Nandito pa rin po kami sa Pandacan, Maynila, sa rooftop garden ni Sir Lito. Sir Lito, ito po, ano pong variety ng papaya ito?
Ah, ito yung dwarf na papaya.
Dwarf. Oh.
Kalang tawag dyan, Red Lady.
Red Lady.
Oo, oh, malilit pa lang, bumubunga na yan.
Okay. Bumubunga na.
Oo.
Paano po ito tinatanim, Sir Lito?
Eh, nagsisidling tray muna ako.
Seedling tray?
Pag uh, lalaki ng ganyan, nililipat ko na sa paso.
Okay.
Tapos alaga na lang.
Ilang buwan na po ito, Sir Lito?
Um, halos dalawang buwan ito at nakita mo, nag-umpisa na magbulaklak.
Nag-start na magbulaklak, Sir Lito, ah.
Oo, oo, yan.
Ito, may bulaklak na.
Ay, one month lang, bubunga na yan.
Sir Lito, lalaking papaya ito, ah.
Ah, may sistema tayo dyan. Ah, may sistema dyan.
Mapapabunga niyo po ito? Ano pong pwede niyo itip sa paano?
Ay, alam mo, ginagawa namin yan.
Opo.
Tinutusukan namin yan sa gitna.
Okay.
Tapos ng uh, hati yan, diretso yan, through and through.
Op, opo.
Tapos nakaiwan mo dun yung uh, ginamit mo, and then later on, mag, uh, parang kinapon.
Oo. Opo. Tapos magbubunga na siya.
Oo, makukonvert natin.
Wow, simpleng tips mula po kay Sir Lito. Lalaking papaya, pwedeng pabungain. Okay, lilipat tayo ngayon. Sir Lito, ito, ito ano naman pong uh, halaman po ito?
Tawag namin dyan sa Pangasinan, kuchay.
Opo.
Ewan ko sa English eh.
Oo.
Kailangan gamit yan, pag nabukol ka, ay magandang gamit yan pag nabukulan ka.
Oo.
Kailangan masarap yan ihalo sa adobo.
Oo. Ah, ginigisa rin po ito, niluluto rin to, ginugulay.
Oo, uh, pag nagluluto ka ng palaka na adobo, manok, baboy, o kaya uh, sa umaga, yung uh, magprito ka ng itlog.
Mm. Aba. Sir Lito, paano po ito tinatanim?
Ay, ako lang yan. Ito, pinapira-piraso namin yan.
Yes po.
Puputulin mo siya, tapos pipiraso, ilagay mo sa mas maraming paso.
Okay. Ah. Usbong siya ng usbong.
Usbong yan, napakadali.
About this po, may flower.
Ay, yan, may buto yan na itim.
Opo.
Pinapalakay ko yan.
Ah, so dalawang purpose po yung kanyang pagtatanim.
Tapos isa-isa na tinatanim yan. Dalawa, oo, oo.
Sa usbong at sa seeds.
Sa seeds, oo.
Aw, ba talaga naman. Sir Lito, ito, ano, ano naman po ito?
Eh, ito yung insulin plant.
Insulin plant.
Ay, kung minsan may dumadal, kinakain na yan eh.
Kinakain talaga to.
Oo.
Ano po ito kapag mataas ang blood sugar mo?
Ay, para sa blood sugar mo, diabetic daw, nakakagamot yan. Marami ako dati yan.
Parang sampalok, Sir Lito, ah.
Oo.
Okay, sarap. Ito po.
Oo. Ah, tanglad.
Ano po? Tanlad.
Ah, ito iniinom din. Ano?
Mm.
Ah, mga, may mga karamdaman ay uh, nilalagay sa tubig, pinapainit, iniinom nila.
Mm.
Pag nagluluto ka rin na adobo, pati lechon.
Oo. Oo.
Pangpatanggal ng amoy nung niluluto mo, lansa.
Ah, lansa.
Tapos pampasarap.
Pampasarap. Ayun.
Oo.
Paano naman po ito pinopropagate?
Ay, ganun din. Parang pares sa mga na pechay.
Usbong. Usbong niya.
Usbong din yan. Tanggalin mo lang, hati-hatiin mo.
Kunyari po ito, isang piraso, uh, nasa dalawang puno ito.
Ay, yan, pwede mo magawang tatlo yan, apat.
Ah, okay.
Pag dadami uli yan. Oo, katulad, bago yan, oh.
I-transplant mo siya. Ito, bagong lipat.
Bagong transplant. Oo.
Okay, o ito naman po.
Ay, uh, teka, nakalimutan ko. Hinahalo namin to sa, uh, pag nag, uh, sa, sa, sa rice.
Oo, ano? Uh, pandan!
Pag uh, nagluto ng rice, pina, pandan, tama.
Yan!
Pinapatong mo yan sa, kung mabango.
<laughs> Pandan! Yun, mabango.
Sasarap pa yung kanin mo.
Yung kanin mo, kahit hindi bagong harvest, oo, masarap siya.
Ay, ang bango ng lakwan yan. At saka parang malasa pa siya.
Yan, oh, mabango po ito, Sir Lito.
Oo.
How about this? Ano naman po ito?
Ay, paborito to ng mga empleyado ko. Mga dalaga.
Okay, ano po? Okay.
Pampaganda raw ng kutis.
Ayun!
Ito medyo napabayaan ko kasi nung pandemic pa to.
Opo. Mm.
Ito green na green noon.
Opo.
Ito, i-transplant mo na. Napaka, napakabilis na dumami.
Mm. Opo.
So, uh, makakatulong to ng malaki sa ating mga kababaihan, yung mga Nalagasan ng buhok.
Oh. Ayun.
Nung na-COVID ako, ito yung pinampapaligo ko.
Opo. Kung vocal ka, maganda pala to.
Ah, yan, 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 yan.
Yan. <laughs> So maganda gamitin ito. Sir Lito, aloe vera.
Oo. Aloe vera, tama.
Yun, talaga naman.
Oo, oo.
Tingnan pa natin ang ibang tanim mo. Sir Lito, akyat tayo ba doon sa taas? Sir Lito, ito, ang gaganda po ng mga tanim niyong talong. Ano pong ginagamit niyo pong natural fertilizer dito?
Ah, ito yung kwan, ito yung galing na sa compost uh, pit ko, compost soil, composted soil yan.
Okay. Oo.
May halong uh, compost na dumi ng baka.
Ah, okay.
Bigay ito ng kaibigan ko.
Oo.
Kaya lang doon ko hinahalo sa probinsya, diyan dala ko rito.
Oo, dinadala mo rito. Sir Lito, napansin ko, no?
Oo.
Sa isang uh, tanim mong ganito, ito, ibang variety, oh. May pahaba ito, tsaka ito, oh. Diba?
Yung buto niyan, regalo ng isang O F W, galing Turkey.
Oo. Opo. Ah!
Kaya makita, bilog yan.
Oo.
Bilog ang bunga.
Oo.
Malaki.
Paano nyo ito tinanim, Sir Lito? Ito pa'y uh, pinunla nyo po muna?
Buto muna yan, mga seedling, ini, nilalagay muna sa tray.
Oo. Opo.
Seedling tray. Pag lumaki ng uh, mga ganito ka, mga three centimeters, four centimeters, pag nililipat na sa, oo.
Opo. Tinransplant mo na.
Tapos alaga na yan.
Naku, kag kagaganda, Sir Lito.
Oo, oh, yan. Oo.
Ang daming flower, grabe. Hindi mo na maubos yung ano nito, Sir Lito. Ito, kita mo, sa isang stem niya, ilan ang, ang dami niyang flower.
Ang dami.
Itong maliliit na bunga na, no?
Oo. At saka makita mo, Camel, napakainit.
Oo.
Nasa ibabaw ng, uh, ng bahay.
Opo. Opo.
Pwedeng maging napakalusog na tanim. Kaya yun yung, ito yung sample na gusto kong mangyari.
Opo. Mm.
Pwede po tayong magtanim maski saan dito sa, bun- sa lungsod ng Manila.
Yes. Yes. Sir Lito, ito yung sinasabi niyo, no, na, na mga nagtatanong sa atin.
Mm.
Marami, uh, maraming ano, maraming flower.
Oo.
Ah, akala ng iba hindi matutuloy yung bunga.
Yes, yes.
Ano? So anong uh, ginagamit niyo?
Ah, ito kwan. Ngayon kasi marami ng mga bubuyog na nag-umiikot sa umaga rito.
Yo, oo.
So yan, dire-diretso yan. Dire-diretso na yan.
Ah, okay.
Oo.
So hindi mo na sineself-pollinate ito.
Actually, ano, ah, ito mga male pa yan.
Oo.
Susunod yan mga female na, ah, female na nabungkan.
Nako, talaga naman. So hindi na nasa-self-pollinate ito, ano?
Oo.
Ayan, nako, talagang ganda dito, Sir Lito. Pantay-pantay sila. Ha?
Mm.
Tapos dito, Sir Lito, na, oo, green na green.
Tsaka makita mo yung dahon, green na green.
Ibig sabihin po, full of nutrients ang nakukuha, ano?
Yes, for notice.
Ito,
Ah, yan ay uh, okra yan.
okra naman to.
Oo.
Ang tataba rin, Sir Lito, ah.
Oo, ay mabubunga yan, mabunga yan pag naka, paglaki ng mga ganito yan, marami magbunga na yan.
Oo, ayan, oh. Oo.
At matagal.
Nako, talaga naman. Dito, lipat tayo rito. Ito, lipat tayo, Sir, Sir Lito. Ito.
Ay, kangkong.
Kangkong. Ito yung binabanggit nyo kanina.
Oh. Naku, ang dami ko na napaggamitan niya ng mga sinigang.
Oo.
Ah, napakasarap niyan, no.
Itong kangkong mo, Sir Lito, parang tuwing hinaharvestan mo, lalo sa yatang yumayabong, ah.
Yeah, dumadami ng sangayan. At uh, nagumpisa lang yan sa pinagtanggalan na kangkong diyan sa kitchen namin, yung nabibili sa labas.
Ayan, oo. Opo. Hmm. Oo.
Pwede mo nang itanong yan, ganyan lang kalilit, ganyan na yan.
Okay. Oh, ito po, Sir Lito, itong nasa nating likod, parang kinukondisyon mo ng panibagong lupa.
Napakadali. Ay, oo, ito yung pagtataniman ko ng mas maraming uh, halaman niya na piniprepare na.
Okay, piniprepare mo na. Land preparation niya. Okay, dito nga tayo, Sir Lito.
Oo, oo.
Naku, ito, healthy to, Sir Lito.
Ah, papaya yan.
Ha?
Ano papaya?
Oo. Ah.
Ah, kamute.
Talbos ng kamote.
Oo.
Ang sasariwa nito.
Susunod dyan, Mel.
Oo.
Nakikita mo ba to?
Oo.
Saluyot.
Saluyot.
Kita mo green na green.
Oo.
At sa...
Magtatanim ako ng maraming paso ng saluyot.
Oh, ang tataba, Sir Lito, oh.
Oo.
Grabe. So hindi ka na ma...
Mga talbos niya, oh, kita mo.
Oh, hindi ka na maubusan talaga.
Oo. Yan mo yan, oh.
Akyat ka lang dito, gusto mong kumain ng sariwang-sariwa.
Mm.
No? Aba, dito nga, Sir Lito. Ito, ito, ito.
Ay, aba. Ang tawag namin aba.
Aba, ito yung gabi.
Aba, oo. Gabi.
Taro.
Oo, dalawang gamit yan. Yung dahon niya at saka yung uh, roots, laman yung roots, oo.
Oo. Oo. Laman. Double lang ano, dobleng gamit, ano?
Oo.
Aba, talaga naman. Ito, anong, ano, ano, ano ba yan? Yan, yan.
Ay, ito mga papaya uli.
Papaya natin. Ito, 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 ito.
Ay, uh, sinusubukan namin. Nagkasin, minsan nakapagpabunga na ako ng uh, <laughs> corona ng pa pineapple, yung pinagkainan.
Ito yung corona. Corona. Pwede. Oo.
Oo.
So, wag itapon.
Eh, naka, nasubukan ko na magpabunga dito sa baba.
Wow, talaga naman.
So, eh, yan ang purpose ngayon yan.
Oh, ito, ba, ba, ano kaya ito, Sir Lito?
Ay, kanya, mga seedling yan.
Sidling pa yan.
Oo, ililipat yan.
Mukhang ano yan, ang palaya.
Oo, pa, uh, pa, patula at saka kwan.
Patola.
Ililipat namin para sa gilid. Kaya nakita mo yung design ng perimeter ko.
Opo. Okay.
Pwedeng, ito to, pwedeng uh, kapitan.
Oo.
Yan o, pwedeng kapitan ng mga vines.
Mm.
Kasi dati to, ampalaya lahat to.
Opo.
Yun, ang tanim, paligid. At saka doon naman sitaw.
Mm. Oo.
Ganun lang. Ang,
Sir Lito, ito pong lugar ninyo ito, uh, ito, gaano po kalawak ito? Itong rooftop natin na to.
uh, siguro nasa almost, ito, almost eighty square meter to.
Mm. All year round, Sir Lito, libre ka na ng gulay.
Ay, maski malakas ang ulan. Mas importante lang yung drainage system mo, waterproofing, okay na.
Oo. Mm. Ayun, oh.
Oh.
Naku, mga kababayan, kung nagawa po ni Sir Lito, nasa pusod siya ng Maynila, dito po sa Pandacan, Maynila, magagawa rin po ninyo. Managawa ng Magsak Reporter, nagawa ni Sir Lito, ganon din po kayo. Sir Lito, salamat po. Una sa panayam at pangalawa sa pagtour po ninyo sa amin ng Masaganang Buhay Team dito po sa inyong napakagandang garden.
Isang karangalan na kasamang Mel na makasama kita at uh, may pakita sa iyo ang ating mga ang aking mga halaman.
Nakasama po natin si Sir Loreto B. Soriano, in short, Lito, Presidente at C E O ng L B S Recruitment Solution.